Magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idol. So ang ganda po ng ating uh, palo. So magandang araw po sa lahat mga boss. Uh, for today's video po mga bossing, meron ako ditong uh, dumating ng mga panlaban. So sa ngayon, uh, pipili po tayo dito mga boss, uh, eight heads ng mga broodstag quality dito sa dumating ng mga panlaban. So ito sila mga bossing, uh, last batch ng national at uh, first batch ng uh, uh, late born po mga bossing yung ating pagpipilian dito. So dumating dito sa akin kahapon, uh, two hundred twenty heads. So pipili tayo dito ng uh, walong piraso para naman po sa ating parapol mga bossing. At uh, ipapasilip ko na din sa inyo kung ano-ano mga bloodline nang dito sa loob ng Green Country Game Farm po mga bossing, mga idol. So yun lamang po mga boss, at uh, samahan niyo po ako, magsiselection po tayo. So ito mga bossing, first pick po natin. Ang bloodline po nito, three fourth sweater, one fourth Boston. First pick po natin to mga boss. So ayan, first pick natin para sa next natin na parapol mga bossing. Oh. Ito gwapong manok ito mga bossing. Ayan po siya mga boss. Ayan. Ganda. Quality. So abangan nyo po ito mga bossing. Next uh, pa parapol natin, isasalang natin ito kaagad mga bossing. Tingnan nyo po kung gaano ka-quality yan. Ayan. So simple lang tayo mag-selection mga bossing. So number one, tinitingnan ko dito yung katawan. Hubog ng katawan nila. Uh, kung pwede natin gawing pang, pang broodstag dahil uh, gawa ng yung ating pinaparapol mga bossing ay uh, broodstag quality. Yung katawan, yung hipo nila. At saka sa pagpili ng mga manok mga bossing, sa pagsiselection ko dito, ay yung pinipili ko mga bossing ay mid to high station lamang po mga bossing yung aking pinipili dito. So ito, pupunta tayo sa ating second pick. Uh, isang straight comb. Ayan po mga bossing, oh, isang straight comb. Second pick natin ito mga boss. So ang bloodline nito mga bossing, isang sweater Boston. Ayan. Palalakarin natin ito ng konti mga bossing para makita nyo po. So ayan po siya mga bossing, oh. Grabe. Gwapong tindig nito. Ayan.
So second pick po natin ito mga bossing ha. So abangan nyo po ito next week dun sa ating uh, parapol. So meron pa, madami pa dito mga boss. Pero pipili lang tayo dito ng uh, eight heads para doon sa ating parapol. Ito maganda din itong straight ko na to. Ganda din to. So ito mga bossing, bloodline nito, lemon sa sweater. Maganda din ang katawan niya. Kaya lang, dun sa selection natin na pang brood stag ay hindi siya po pwede dahil uh, naiiksian ako dito sa katawan nito mga bossing. So alpasan natin ito, pero gwapong manok mga boss. Lemon sa sweater yung bloodline niya. So sisipat-sipat pa tayo dito. Uh, madami pa ito mga bossing. So ipupost muna natin itong video. At uh, habang nagpipili tayo, yung mapipili ko na lang po mga bossing, yan na lang po yung ipapakita ko sa inyo. Pero madami dito magaganda mga bossing, lalo na yung mga gray natin. Tingnan nyo kung gaano ka-quality yung gray. Ayan po mga bossing, oh. Grabing tindig. Ayan oh, grabing tindig nito mga bossing, oh. Gwapo. Ayan mga boss. Ito maganda din ito mga bossing. So ito third pick natin mga boss. Uh, bloodline, isang uh, bulik gold. Maganda ito mga bossing. Hindi lang siya masyadong pumuporma. Pero try natin. Maganda to. Ayan mga bossing. Magandang tindig nito mga bossing. Ayan mga bossing, oh. Ayan mga boss. So ito mga bossing, third pick natin to. Bulik gold. Tatan so yung third pick natin yung bulik gold. Ito maganda din ito mga bossing. Late bird na po ito. Ayan oh, grabe tindigan ng uh, bulik oh. Ayan mga bossing oh. Wow na wow. So ito mga bossing, fourth pick natin to, pang-apat. Tatandaan na din natin ito mga bossing. Ganda. Ganda nito oh. Ayan. Pang-apat natin to mga bossing. Late born na po ito mga bossing ha, late born. So tatandaan natin ito mga boss. Ayun, nata natandaan na natin mga bossing. Ang dami din dito mga gray na nakikita ko dito mga bossing. Gaganda ng mga tindig. Lalo ng isa nito. Ito siya oh. Ayan oh. Gandang gray to. Ayan mga bossing.
Magandang grade din ito mga bossing. Balansyado pa yung katawan niya. Pero hindi natin ipa-prior yan mga bossing. Yung ipa-prior natin mga pula. At uh, kukuha lang tayo ng mga bulik gold na uh, dahil ang gaganda. At saka yung bulik. So yan, uh, ipa-finalize ko pa yan mga bossing sa ngayon. Uh, ganitong ganito na kainit. Uh, at saka medyo mahangin, hindi natin makikita na maayos yung kanilang uh, tindig. So yung gagawin natin dyan, yung gagawin ko dyan bukas, uh, bukas ng umaga, pagising habang nagkakape tayo mga boss, ay susuriin natin ng maigi yung ating mga pinaparapol para sulit naman sa ating mga bettors. So yun, apat na po mga boss. Uh, kulang na lang tayo ng apat. So pipili pa tayo. Ito mga bossing, panglima natin na pick. Ito maganda din to, bulik gold. Ayun. Ayan mga bossing oh. Ganda. Panglima natin ito mga boss. So kung makakabuo tayo dito ng uh, makakabuo tayo dito ng mga boss ng apat na piraso na mapili natin. Ipo-full show natin ito mga bossing. Bulik gold lahat yung ipaparapol natin. Ayan mga bossing. So kung makakabuo tayo dito ng apat, i-full show natin. Uh, bulik gold lahat ang isasalang natin mga boss. So yan, panglima natin ito mga bossing. Late born na po ito mga bossing ha. Late born. So pipili pa tayo dito, madami pa mga boss. Dami pa tayong pagpipilian dito mga bossing. Grabe ng init. Yung iba hindi ko na maipapakita sa inyo ito mga bossing. So yung mga isi-selection natin, yun na lang yung ipapakita ko sa inyo mga boss. Ito mga bossing oh, uh, bulik gold din. Maganda din ito mga bossing. Sana makabuo tayo ng apat. So titingnan natin ito kung uh, pasok siya sa ating mga sineselection. Pero ito maganda ito mga boss. Ayan mga boss oh. Ganda din. Quality. Ayan. So pang-anim natin ito na pick mga bossing. So tatlong bulik gold na. Isa na lang yung kailangan natin, mabuo na yung apat. Yun ang ipaparapol natin mga bossing. Next raffle natin, bulik gold yung isasalang natin. Ganda to. Ayan oh.
Ayan mga bossing. Ayan. So yun. Ah, tatlo na lang mga boss yung pipiliin natin. Anim na. So meron na tayong bulik. Ah, isang bulik gold. Ah, isang bulik na sa sweater naka-cross. Ah, straight comb. Yun. Ah, bali anim. So pipili pa tayo. Ah, dalawa na lang mga bossing. So pipili tayo, sana ma- magkaroon tayo ng apat na piraso ng mga bulik gold para mabuo yung apat natin at uh, i-full show natin yun na iraraffle mga boss. Ito mga, mga bossing oh. Pang pito natin, ganda din to ng tindigan nito. Pang straight comb. Bloodline nito mga bossing, three fourth sweater, one fourth Boston. Ayan, ang ganda. Yun. Yan. Gaganda nito mga bossing. So tatandaan natin ito, pang pito natin ito mga bossing. So ito yung pangwalo natin mga bossing, isang straight comb din. Bloodline ito mga bossing, sweater Boston. Gwapo din to. Ayun, tingnan nyo mga tindig mga bossing oh. Late born na po ito mga bossing, first, uh, first batch ng ating late born. Gaganda. Ayan, uh, buo na yung ating walo. Uh, pero sisipatin natin doon mga bossing, dahil may nakita ako doon uh, isang uh, bulik gold. So titingnan natin yun. Uh, kasi gusto ko talaga mabuo yung apat na bulik gold para ma-full show natin mga bossing. So titingnan natin yun, yung bulik gold natin mga bossing. Uh, nasipat ko, may isang piraso mga bossing mga idol. Yun, uh, baliwalo na yun. Uh, yung bulik gold na lang yung titingnan natin. So ito mga bossing, oh, yung sinasabi ko kanina na titingnan natin. Uh, buo na yung walo natin. Uh, pero ito isa, kukunin natin ito. Maganda din ito mga bossing. So yan, para mabuo yung ating uh, four heads na bulik gold. Ayan po mga bossing. Kunin natin ito mga bossing, ipupulsyo natin dun sa ating uh, parapol. So yung uh, trayo natin na parapol mga boss ay bukas na po yung laban. So pag-iisipan natin, isasalang natin ito mga bossing. So ayan mga bossing, oh. Ayan. So bali ito, pang siyam na po ito mga bossing. Uh, nakapili na tayo ng walo doon. Ito na lang yung last. So yun, buo na yung ating uh, Dalawang set na parapol natin. Late born lahat mga bossing ha, late born. So yun. So yun naman po mga boss, at uh, hanggang dito na lang po yung ating video para sa araw na ito. At uh, bukas, uh, kung hindi tayo busy, uh, ipapakita ko naman sa inyo yung mga bagong dating natin na mga pulit. So marami tayong pulit dito mga available mga bossing. So yun lamang po mga boss, at uh, magandang araw po sa lahat at ma maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel mga bossing mga idol.